What is this? <gasps> It's a kitchen set! Aww, Tito Marian,
Tito Dingdong, Ate Zia, and Sixto.
Tito Dingdong, Ate Zia, Sixto. I thank you so much.
Thank you so much.
I love this gift.
Nagpasalamat ang T V host actress comedian na si Pokwang sa celebrity couple na si Marian Rivera, Dingdong Dantes at mga anak nito sa regalong natanggap ng kanyang anak na si Malia. Nagdiwang si Malia ng ika-anim na kaarawan noong January eighteen. Thank you so much at Marian Rivera, Papa at Dong Dantes, Ate Zia and guwapong-guwapong Sixto, sobrang happy si birthday girl sa gift. Thank you, caption ni Pokwang kalakip ang video ng pagtanggap at pag-unbox ni Malia ng gift. Sa kabilang banda, binati ni Pokwang si Malia sa pamamagitan ng pag-post ng mga sumusunod. Happy, happy birthday my little Tisay, mahal na mahal kita, walang hindi kayang gawin si Mama para sa inyo ni ate, lahat ng dapat suungin. Susuungin ko, lahat ng dapat iluha, at dapat iinda, sasaluhin ko, maging maayos, at komportable lang ang dadaanan mo sa buhay patungo sa mga pangarap nyo. Naway lumaki kang matatag na tao, mabuting tao, at higit sa lahat may takot sa Diyos. Nandito lang si Mama, go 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 anak. Paglaki mo, saan ka man magtungo, saan ka man dalhin ang pangarap mo. Isang lingon mo lang, nandun ako lagi nak nakaalalay sa'yo. Hashtag happy birthday Malia, I love you. Samantala, nagpost si Lee O'Brian ng isang taus-pusong mensahe sa kaarawan ni Baby Malia. Happy birthday, sweet Malia my love at Malia underscore O'Brian. Wishing you the very best in life and so many more blessings and happiness. I love you so much. Six years ago today was the best moment of my life and I have been so proud of you every moment since then. Enjoy your day to the fullest because you deserve the absolute best. Love you, sweetheart, and Nana, Grandpa and Tita love you too. Magugunitang noong nakaraang buwan ay naging maagang Christmas gift ang natanggap ni Pokwang matapos niyang manalo sa deportation case laban sa kanyang dating kinakasama na si Lee O'Brian. Sa ex dating Twitter nagbigay ng komento si Pokwang sa pagkapanalo niya sa kaso. Justice served. Hashtag thankful, hashtag grateful, hashtag healing, hashtag move forward twenty twenty-four, aniya. Nagpasalamat din ang aktres sa kanyang abogado na si Attorney Ralph Calinisan na nagsabing, isang tagumpay para sa Pilipino at sa kababaihan, ang pagkapanalo ni Pokwang. Magugunitang taong dalawang libo't dalawampu't isa nang kumpirmahin ni Pokwang na hiwalay na sila ni Lee. Nung una ay sinabi niyang naging maayos ang kanilang paghihiwalay, ngunit kalaunan ay isiniwalat niya ang totoong dahilan.